Hello! Halalan na naman. Pag-uusapan na naman natin yung uh, karapatan nating bumoto or the right of suffrage. No? So, halalan na ngayong October thirty sa barangay and S K elections. At dito na naman natin i-exercise ang ating karapatan, mga guys. So, makikita natin, no, lahat, na, lahat tayo mababasa natin ang karapatan na to sa Saligang Batas or the Constitution of the Philippines, particularly the nineteen eighty-seven Constitution. So, lahat tayo pwedeng ma-access ang Constitution sa internet, no? Uh, makikita natin sa official gazette, uh, mga government websites, no? So, pwede nating ma-search yun at mabasa natin. So, saan nga ba to makikita, no? Sa nineteen eighty-seven Constitution, Article five, nakasaad doon sa Section one, suffrage may be exercised by all citizens of the Philippines not otherwise disqualified by law, who are at least eighteen years of age and who shall have resided in the Philippines for at least one year, and in the place wherein they propose to vote for at least six months immediately preceding the election. No literacy, property, or other substantive requirement shall be imposed on the exercise of suffrage. The Congress shall provide a system for, Section two, the Congress shall provide a system for securing the secrecy and sanctity of the ballot, as well as the system for absentee voting by qualified Filipinos abroad. The Congress shall also design a procedure for the disabled and the illiterates to vote without the assistance of other persons. Until then, they shall be allowed to vote under existing laws and such ru-, rules as the Commission on Elections may promulgate to protect the secrecy of the ballot. So sa batas nakasaad doon na tayong lahat, no, merong karapatang bumoto, no? So yung, yung, yung term lang doon na hindi pwede uh, otherwise disqualified by law, no? So kung disqualified kang bumoto, eh, hindi ka pwedeng bumoto. Pero generally, lahat, no, na qualified bumoto ay boboto sa bawat eleksyon, no? Mapa-local man yan or national uh, elections. Bakit natin uh, pinag-uusapan to? Dahil alam natin, guys, na uh, marami na diyang uh, ano, maaligid-aligid, uh, pa-smile-smile, pabigay-bigay ng ano, serbisyo. Kung mapapansin natin, no, uh, dapat yung mga bagay na yan ay gagawin sa hindi pa election, wala pang election. Bakit? No? Yung serbisyo naman, hindi naman yan nasa ano eh, within the elections. Ang tunay na serbisyo ay makikita dapat doon sa term ng isang politiko after siyang manalo. No? Pero ngayon, kung makikita natin, nagiging uh, business na yung politics. No? Uh, kunyari, pag malapit na ang eleksyon, uh, panay ang kayod ng mga, ng mga aspiring politicians, no? Na hindi naman natin nakikita nung nakaupo pa sila. Pero uh, pagpalapit na ang ano uh, election, parang ang sigasig. Masigasig pa sa kung sigasig yung mga politiko na may balak tumakbo sa eleksyon. So gusto kong ipunto yung issue na nakakaapekto sa karapatan natin. No? Ang mga politicians, gumagamit sila ng pera. No? So nakakalungkot sapagkat uh, yung mga tao hindi na boboto kung walang pera, ganon. Binabatay na ng tao kung gaano kalaki ang bigay ni politician, ni politiko tuwing eleksyon para iboto. So, bakit hindi dapat ganon? Tayong lahat, mga botante, narapat lamang na isipin natin na ang sinasabi sa batas ng ating boto ay sagrado. No? Sanctity of the ballot sa Section two yung sinasabi. So, ibig sabihin, ano, dahil sagrado yung boto natin, nanggagaling yun sa puso. At kailanman, hindi pwedeng dapat mabahiran ito ng pera. No? Kunyari, binigyan ka ng one thousand or five hundred. Ipagpapalit mo ba yon sa prinsipyo at kung ano ang tunay na nilalaman ng iyong puso?
Hindi dapat ganon. No? Kung sino ang tunay na pagbabago ay nakasalalay sa kung ano at sino ang karapat-dapat nating iboto. Kaya kailangan nating busisiin yung mga politiko, kung ano mga prinsipyo nila. Yung buhay nila, kahit buhay nila, pwede nating tingnan. No? Nang sa ganon, malaman natin kung uh, <clears throat> karapat-dapat o hindi karapat-dapat. Yung pera, minuto mo lang yung ano, gagastahin. Bigyan ngayon ng five hundred. Ilang segundo lang, ilang minuto lang, ilang oras mo lang yung kakainin yung mabibili ng five hundred. Usually, bibili lang yan ng ano, kung ano-ano, no? Na pansamantalang ano, mga bagay. Pero yung five hundred, ipagpapalit natin sa sanctity ng vote natin. So, yun yung uh, <clears throat> kailangan nating maunawaan. So, kunyari, yung politiko, no, ang tagal-tagal na sa serbisyo, mapapansin natin, wala namang nangyayari. No? Kunyari, uh, twenty years na or eighteen years na or nine years na sa, sa serbisyo. Pero yung community, wala pa rin nangyayari. Ganun pa rin. No? Ang laki-laki ng mga budget, pero ganun pa rin. No? Praktikalan lang to. Siguro mapapansin nyo yan sa sarili-sarili ninyong mga lugar. No? Kaya kailangan natin, sa panahon ngayon, hindi na dapat pera ang batayan, kundi yung kaunlaran mismo ng ating community. No? Umunlad ba to sa termino nitong politician na to? O sila lang ang umuunlad? Tapos ang community, hirap pa rin. So yun yung titingnan natin sapagkat nakabatay doon, nakasalalay, no, ang kaunlaran ng isang lungsod sa kung sino ang nasa itaas, kung sino ang nasa posisyon. So mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga tao sapagkat tayo, no, tayo ang para bang nagdidesisyon, no, kung sino ang karapat-dapat. At paano malaman yon? Eh hindi, hinding hindi sa pera. No? Kasi yung pera, ano, pansamantala lang yon. Bibigyan ka ng one thousand.
Bukas wala na. Ubos na. Pero yung hirap at uh, walang kaunlaran, uh, pag natapos ng eleksyon, mananatili yon, no? Mananatili yon. Huwag nating iasa sa pera yung uh, kaunlaran natin. Pas, yung posibleng kaunlaran natin. We do not compromise, no, progress dahil lang sa pera. Kasi babawiin yan ang kalaunan ng mga politiko, no? Kaya kung minsan, sasabihin, wala namang nangyari, ilang taon na. Oo, yun, yun. Uh, yun yung dahilan. Dahil ina-allow natin na uh, may kapalit yung boto natin. So, guys, uh, ano ko lang, parang payo sa lahat. No? Mer- kung meron, hindi nawawala kung meron man yung pera o hindi. Mas dapat matimbang sa atin kung ano ang nilalaman natin, nilalaman ng puso natin kapag tayo ay bumoboto. No? Ang prinsipyo ay kailanman hindi nabibili yan. No? The competence of politicians kailanman ay hindi mabibili. Alam natin yon. And we hope to base our votes to competence and earnestness, earnestness, <laughs> English ba yon? Uh, ng pagsiserbisyo, no, ng ating mga politicians. Kapag nagkataon, magiging matiwasay yung community natin. Walang perpektong politician. Wala namang perfect na perfect. Pero, uh, piliin natin yung mas qualified, tsaka alam natin na tayo ay paglilingkuran ng totoo pagdating ng araw. So, yun lang yung vlog natin ngayon. Please vote wisely. Ano ba yung wisely? <laughs> Buboto natin yung karapat-dapat at hindi dahil sa pera. Alalahanan natin yung kapakanan ng community, hindi yung pera lang, pera-pera lang. No? So, ibalik natin yung true essence of election. True essence of our vote. No? Ulitin ko, nakalagay sa saligang batas, yung term niya is sanctity of the ballot. Sagrado. Walang anumang halaga ang pwedeng um, ipampalit sa boto natin. So, yun lang. And hanggang sa muli. Bye-bye!